Carla Abellana, inaral mabuti ang pagpapa-freeze ng kanyang egg cell. Alamin natin yan sa Showbiz Spotlight ni Virginal Anton.
Inamin ni Carla Abellana na gumawa siya ng matinding research sa egg freezing bago ginawa ang naturang bagay. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram account, ikinuwento ng 38 anyos na aktres ang kanyang pinagdaanan sa pagpapa-freeze ng kanyang egg cell. Inilarawan ng aktres na isang transformative ang kanyang naging experience sa kanyang journey sa egg freezing dahil nangailangan ito ng matinding research, emotional preparation at support system. Noong nagdesisyon umano siya na gawin ang naturang bagay, alam niya raw na kailangan niya ng right team kung saan nakuha niya raw ito sa grupong Conceive IVF Manila. Kasabay nito ang pasasalamat ni Carla kay Dr. Edna Linjao dahil sa matyaga nitong pagpapaliwanag at pagsagot sa bawat tanong niya kung saan alam na alam umano nito ang lahat ng mga tanong niya. Na-amaze din daw siya sa professionalism at compassion ng kanyang buong team kung saan mas naging madali umano ang lahat dahil sa galing ng mga nurse, habang siniguro naman ni Dr. Zhao na lahat ng detalye ay talagang na-handle with care. Mga top-notch din umano ang lahat ng kagamitan na ginamit sa kanya kung kaya't naging safe ang kanyang pakiramdam sa buong proseso. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.